So, magandang hapon mga sir. Ito nga pala yung flasher relay ng ating uh, Icon, Euro Keeway Icon, twelve volts. Yan. So, kakaiba ito kasi uh, meron siyang three wire. So, ito yung positive, ito yung ground, ito yung supply sa ating relay. So, ito hindi siya gumagana. Ngayon, bubuksan natin kung ano ang nasira sa kanya. So, yun. Kaya pala hindi siya gumagana. Sira yung kanyang ground. Putol. So, ihinang lang yan dito. Yan. Para gumana yung ating relay. Yan. So, kakaiba yung relay niya. Oh. Meron siyang tatlong wire.